Hi everyone! Eto na naman kami ni Tatay, pauwi na naman kami. Natapos na naman ang aming araw nang wala na tayong makeup. <laughs> At ewan ko ba. Okay. Natapos ang araw na pagod na pagod, kabubuhat ng aking bag. Tingnan niyo ba naman yan? Sobrang bigat ng aking bag na yan. Ayan. So, tinapos namin ang aming araw sa aral. <laughs> Araw sa aral.
Araw sa aral.
Ayan. So, tingnan nyo kaya ang laman ng aking bag. O, di ba? Parang walang saysay. <laughs> Ayan. Pagkadami-dami, pagkabigat-bigat niyan. Ayan. Siyempre, lalagyan ng ating pang, ano, pang freshen up. <laughs> Ayan. Tapos, siyempre, wallet na walang laman. Anong petsa na ba ngayon, Tay? 17 pa lang? Kasasahod lang namin nung nakaraang araw, wala nang laman. Ay, sige nga. Ako may barya pa. <laughs> And then, syempre, pabangong walang laman. Salamin, salamin, ituro sa akin. And then, ballpen. Pambatang ballpen. Para bumata lagi. Syempre, salamin. Kaya pala mabigat eh. Nandito pala ang armas ng aking tatay. <laughs> Ay, o, di ba? Pang ilang araw pa lang natin after ng sahod, tatay? Bakit puro barya na lang ang laman? <laughs> Ako, Diyos ko po, ang hirap ng buhay. Siyempre, notebook. Biglaan pagka may meeting, kailangan may notebook. At syempre, yung galing na wallet sa aking mahal na estudyante. Ayan. Ano bang laman nito? Alam niyo ba kung anong laman nito? Pabango ng mga matatanda. Tsaka syempre, ang bulsa ko, kung ito ay may lamang mga pabango ng matatanda, syempre, pati ang bulsa, pabango pa rin ng mga matatanda. Alam niyo ba, ito na ang pinakamabango para sa amin. Yung mga nag-iedad. Ayan. Iba't ibang klase ng pabango ng mga tumatanda, I mean. Tsaka marami pang iba. Ayan, may lighter. O, bawal daw ang may lighter, pero ako may lighter. Bang, bang, bang. <laughs> Bakit may lighter? Pag dumadaan kami sa sementeryo, magsisindi, walang may ano doon, walang posporo. Alangan naman gisingin namin yung mga patay doon para manghiram ng posporo. Walang ganun, Mars. <laughs> Tsaka pito. Tsaka yan, oh, mga susi, duplicate keys ng aming mga sasakyan. Mga sasakyan, ayan, toothpick. <laughs> Ballpen. Ito ang aking pangmalakasang ballpen. So that's all. Pauwi pa lang kami niyan. Pero marami pang energy si ma'am at saka si sir. No? From araw, madaling araw, tinatapos namin ang aming oras sa aral. Bye everyone. God bless. Bye.